Musical o pelikula?
Musical.
Standing ovation o trending sa social media?
Standing ovation.
Maging bida o kontrabida?
Depende sa role. I could take both.
Mahilig magpatawa o magaling kumanta?
Mahilig ako magpatawa habang magaling ako kumanta. Gusto, gusto mo yun? Um, I think pareho sa akin yun. Uy, feelingero! Pero I can't choose.
Live audience o recorded performance?
Live audience.
Kung hindi ka theater actor o artista, ano ka?
I'd be a chef. Not a chef, I'd be an athlete.
Kung may soundtrack ang buhay mo, anong title nito?
It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life.
Bago umakyat sa stage, lagi akong...
Ooh, I, uh, I do, I do breathing exercises na tinuro sa akin. Like, uh, kunin mo yung energy ng, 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 ng theater and try mong aralin mo kung paano i-extend yung energy mo sa mga tao. It's, uh, it's more of centering. Parang it's my form of meditation to calm myself down. Breathe out what you need, breathe in what you do.
Tatlong bagay na hindi nawawala sa bag.
Pocket? As a bag. Susi ng kotse ko. Um, candy and my wallet.
Kung ikaw ay bibida sa pelikula, sinong gusto mong sumampal sa'yo?
Uy, nasampal na ako ni Kiara Takahashi at Sheena Belarmino. Kahit sino. Basta yung gusto ko yung she means it, ayoko matakot siya sa pagsampal sa akin. Kailangan, gusto mo ako sampalin sa eksena, sampalin mo talaga ako. Ayoko yung nag-aalangan. <laughs> Ganun. Kahit sino man. Si Angel Aquino, sikat siya sa pananampal.